Magandang umaga, mga lodi. So, nandito tayo, at nakatambay lang dito sa may ano, sa may gilid. So, dito sa may ano, dito sa may ginagawa. So, dito yung ginagawa dito ng ano, mas sa may Parañaque. Nakapila yung dump truck dito, oh. Ayan. Maglakad-lakad tayo. So, pasensya na mga lodi, no, at magalaw yung ating camera. So, medyo okay na yung ano dun, no. Mga nakahilirang truck. Ilan ba to? Anim na dump truck. Hanggang dun, oh. Puro may mga laman. Mga laman panambak. Mga laman, mga bato. Ayan, nandito tayo sa may Tate Square. Naglalakad tayo at may pupuntahan ako. Daming jeep.
So, tawid tayo dito mga lodi. So, andito tayo sa may crossing ng Kabihasnan. Kaya nakatawid tayo. So ito na mga lodi, yung ano, yung kulang natin ay na-order na natin ano. So medyo mahirap talaga ito hanapin. So, ito po siya. Ito po yung ilalagay doon sa may ano, panel breaker natin kasi yung butas ay nasa ibabaw. So ito yung ilalagay natin mga lodi. Ito po ay may guma po ito, no? At hindi po ito papasukin ng tubig. Ayan. Connector po ito. Ang tawag po nito ay liquid tight po mga lodi, connector. Ito. Ito yung connector pupuntang ano, main entrada ng ano, ng wire. Nang galing sa Meralco mga lodi, no. Ayan. Ito po yung ilalagay kung baga, kung ang butas mo ay nasa ibabaw, ito yung nilalagay talaga. Para hindi tumulo at hindi mabasa yung breaker, para hindi sumabog. Ayan. So lakad na naman tayo pa uwi mga lodi. So nilalakad na lang natin kasi ano, malapit lang naman. Exercise din. <laughs> Yan. So andito tayo sa may crossing Kabihasnan mga lodi. Lakad-lakad lang. Dito sa may Jollibee Kabihasnan.
Grabe guys, no? Haba ng ano, ng pila, oh. Traffic. Ang haba. Grabe guys, napakahaba hanggang dito sa may 88 Square Mall. Ang haba ng ano, ng traffic. <laughs> Simula doon sa may crossing Kabihasnan. So ayan, nakaalis na. <clears throat> Haba, tukod mga lodi kasi may ginagawa kasi rito. Saka may ano, may nakaharang na ano, na mga dump truck. Harang yung mga malalaking dump truck. So bali pito na sila mga lodi, no. Nadagdagan na ng isa. May mga lamang mga bato, mga panambak. <clears throat> Dito kasi yan itatambak sa may ano, yung ginagawang ano, <clears throat> ginagawang poste nila na malaki. Doon po banda mga lodi, oh. Mamaya madadaanan natin. So dito yun mga lodi, no. Ayan, oh. Galing doon. Ayan yung ginagawa dito. Daming equipment malalaki. Ayan, oh. So pag naayos na yan dito mga lodi, maganda na yung takbo ng ano dito. Hindi na matraffic masyado. <clears throat> Kasi may ano na, mayroon ng daanan din sa ibabaw. So dito lang yan sa Parañaque mga lods. Pa-exit ng ano, ng Coastal Mall. Ayan mga lodi. So ayan lods, andito na tayo.